Nakaraang buwan, high tide. So ngayon wala, walang high tide ngayon, so low tide ngayon. Siguro, siguro next, next, next week siguro. So maraming maraming salamat sa pagpasok sa aking live. So dito, dito muna tayo. So, mm, so maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much po. Sa live live muna tayo. Oh, napakaganda. So ayan oh. So thank you, thank you very much po mga kababayan. So ayan oh. So dito, dito sila, dito sila ngayon gumagawa. So gumagawa sila ngayon dito. Nalubog no.
Hindi, ginagawa na.
Ah, doon. Pati ito. Ayusin na rin nan.
Ginagawa ng gate doon.
Ha?
Ginagawa ng gate.
Ah, mano-mano? Oh.
Para makuha mo din doon. Sa bandang gitna.
Hmm. Ay, doon sa kabila. Kabilang iskinita. Ah.
Ito ako, para makuha mo yung gate.
Hmm. Ito muna. Habang umaano to, gumaganon yan eh. Sumisiksik ng sumisiksik yan. Yung tinabunan to, ampaw eh. Habang umaano, <laughs> maglulubog yan, mga isang taon. Siksik. Ah, doon na nag-assemble na sila.
Para makuha mo din.
So ayan. So punta natin mga kababayan, no? So nagawa sila ng gate. So ito tapos na rin, no? Oh, tapos na. Tapos na sila dito mga kababayan. So ngayon, so maganda-ganda na. So maaliwalas. So maaliwalas ang tingnan dito mga kababayan, no? Oo. Maaliwalas. Ayan, sabi naman po ni M five sa iyo, eleven twenty-three. Pa-shoutout sa iyo, Sir MacLine. So ayan, mega mega love shoutout. So tingnan natin. So like, like and share lang tayo. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much.